Hello. Kwento ko lang yung journey ko, paano ako nakarating dito sa bansang Finland. Alam nyo naman, hindi lahat ng tao ay pinagpala. Ako naman ay kumakapit sa Panginoon talaga. Puro dasal. Wala ako ibang ginawa kundi dasal ng dasal. Lahat halos ng makikita kong simbahan, basta nakikita ko lang ha, gusto kong pasukin. Kasi gusto kong magdasal ng magdasal, magtanong sa kanya anong dapat kong gawin, anong desisyon para hindi magkamali. Kasi nga, ganito yun, nalubog si Inday sa utang o ganon. Kasi isipin mo naman, sino ba namang magpatayo ng bahay na walang pondo? Oo, totoo, walang pondo si Inday. Pero nagpatayo siya ng bahay dahil ang akala niya kayang bayaran ng kanyang negosyo ang utang sa credit card. Sa credit card siya kumuha ng pampatayo ng bahay, tapos hindi pala kayang bayaran ng kanyang tindahan. So sa madaling salita, nakikita niya yung aftermath. O day, parang bagyo lang. Ay, bagyo. <laughs> Parang binagyo lang siya dahil merong aftermath. So ganun na nga. Nung natapos na ang bahay, nakikita niya ang mga bills niya sa credit card eh hindi pala kayang bayaran ng tindahan. So, ang nangyayari, uutang sa kabilang credit card, ibabayad dito sa kabilang credit card hanggang nagkasyakoy-syakoy na o ganon, nagkalubid-lubid. Kaya hindi talaga magandang naging desisyon ni Inday na magpatayo ng bahay. Meron ka ngang bahay, lubog ka naman sa utang. So wag niyong gayahin yun na. Diskarte ko yun, mali nga lang. Sa madaling salita, ginawa ko, nag-apply ako ng visa papunta dito sa Finland para maghanap ng trabaho at mabayaran ang credit card sa Pilipinas. So iniwan ko yung tindahan, sila nagpatakbo at ako'y lumipad na papuntang Finland. Sa awa naman ng Panginoon, nag-grant ang visa ko kaya nakarating ako dito. At dito na ako naghanap ng trabaho. Una, trabaho muna. Nabigyan ako ng work permit sa pamamagitan ng kapatid ko dahil pinakilala niya ako dun sa kaibigan niya para mabigyan ako ng work permit. At nakapagtrabaho ako sa hotel bilang housekeeping. So habang nagtatrabaho naman ako, na kilala ko naman itong si Dodong. Ayan. Nagkakilala kami ni Dodong sa Facebook. Ayun, nagchat kami tapos hanggang sa nagkapalagayan yung loob namin at hanggang inaya niya ako magpakasal. So si Inday naman eh talagang ginarab na niya kasi ang ikinatakot ni Inday eh paano kung makabalik siya ng Pilipinas. Kaya Sabi nga eh, kapag ang oportunidad na ay kumatok, grab lang ng grab kasi kapag yan mawala, eh mahirapan ka nang ibalik. Ganon. So yun na nga, sa madaling salita, nung ikinasal na kami ni Dodong, nag-stop na din ako ng work sa housekeeping kasi medyo malayo yung bahay niya at hindi ko kayang everyday travel. Tapos yung pamasahe na pupunta lang sa, ay sorry, yung sahod na pupunta lang sa pamasahe. So yun, nung after namin kinasal, lumipat na ako sa bahay ni Dodong at siya na ang nagbigay sa akin ng trabaho bilang assistant niya sa work. So yun, kasi yung work niya, pang lalaki talaga, walang babae. Kaya ang nangyayari, mag-isa lang akong babae sa trabaho niya. Pero okay lang sa akin yun, kinakaya ko kasi kailangan ko magbayad ng utang. So yun na, sa awa ng Panginoon hanggang ngayon, konti na lang. Pero malaki pa din. <laughs> Ay, charot, ang gulo mo naman, Inday. Kaya sobra ako nagpapasalamat ni God kasi lahat ng dasal ko at hiling ko ay ibinigay niya. Thank you, God.